Tayo.
Ay tayo.
Sarap nito, fresh na bagong huling manitis. Tapos sa kilawin, napakasarap talaga.
Masarap yan.
Yan guys, oh.
Ano? Ito
Kain tayo po, kain po. Yan. Kain tayo guys, kain tayo.
Yun. Natin kaunting ng suka.
Guys, kain tayo, kain po. Kain po tayo.
Sarap na rin. Kami.
Sarap. Buti ako, busog na ako.
Ah. Kali tayo.
Kain tayo.
Yan guys, yung isda oh.
Yan.
Sarina.
Yan guys, nagkilaw na lang kami. Pero sana ay magluto kami kaso nga eh. Ah, isa na yung aming palito ng posporo.
Guys, oh. Sarap na to, oh. Oh, yan, oh. Kilaw na manitis. Oh. Kain tayo.
Kwentuhan mo din sila.
Hap.
Oh.
Guys,
Napakasarap.
talaga. First time lang kayo makapagkilaw ng ganito. Ang nakilaw namin na ibang isda.
Yung mga lumahan.
Mga lumahang.
Mga lagidlid.
Pero ito pala. Itong manitis, masarap pala ito.
Sarap din.
Sarap.
Malasa.
Tapos, ang ganda pa ng ating ano, na ano, yung bagong huli siya. Tapos, sabay mo kilaw. Napakasarap. Tapos, sabay pa natin guys ng ano, napakaganda.
Malasa pala ito.
Napakahangin. Presko.
Sarap.
Talagang mag-enjoy talaga tayo sa pangawil. Kaya, kain tayo guys. Sarap oh. Kilaw na manitis. Ay, kain na. Let's go. Oh. Sarap. Yan ito yung pamain namin. Yan. Pwede yun yan.
Ah, sarap din yan. So, kumain.
Tap, tap. Sarap.
Ah, pwede nga yan.
Ay, alam mo nga yan.
Pwede yan. Guys, ito pwede talaga.
Napakasmall tayo pamain.
No.
Mga yung kumain.
Sarap pamain ba?
Yung guys, ah. Bari yung huli na lang pala namin ay pampambenta na lang namin guys.
Ang ganda pang...
Kasi wala kaming budget.
Kasi guys, napakahirap pag walang budget talaga sa vlog.
Wala kaming budget.
Walang pambili ng mga samya, napakahirap talaga po. Ha? Guys, kain tayo. Ayan, no?
Kami sana ay magluluto na lang guys dyan sa mga bakawanan.
Oo.
Kaso nga ay maabala pa kami. Sayang kasi yung ano, lawi.
Kaya oras, ang dami na gawin. Kaya guys, tingnan na lang namin. Ang sarap. Sarap, ang sarap magkilaw ni Kulot. Guys, ay sarap.
Sarap yan. Sanay tayo magkilaw niyan.
Oo, ganda pa ng kalawin natin.
Laking ano tayo, bakulong. Kasama tayo sa mga pangulong dati. Kaya ito yung ano.
Yung napakasarap talaga. Pag ganito yung ano, hindi talaga tayo. Kumain sa lalao talaga. In English, L-A, lalao, area. Ah!
Ang laki oh. Ang laki huli. Patay mo, laki huli.
Oh.
Daw, kasi.
Kasi kuya, kasi.
Laki! Malaway!
Ang laki.
Laki huli natin, malaway oh.
Ayos. Ang sarap niyan.
Napakasarap kumain.
Sarap yun.
Ang sarap.
Parang kang
Ang gaya.
nagpaksiw.
Paksiw! Guys, nalagay yung sabaw. Ayan, higupin natin yung sabaw.
Hindi na. Tara akong sabaw. Para magkilaw pa ng isang
Sarap yan.
Ay, ako. Idol, pili na ako mga awil ulit.
Mawala ulit tayo. Let's go! Oh, tatay sa tatay, pakainin natin. Kaya tinira natin siya. Ayan. Kain tayo. Let's go! Oh, bili tayo! Kain na, guys. Okay, kawil na tayo. Ayos! Let's go! Ayos, ayos.
Ayos.
Ayos. Ayan.
Tol.
Ayan, daga. Ah, go. Ayan.